Hello guys! Welcome back to my channel! Hi nako guys! Ang tagal ko dito sa Hong Kong pero ngayon ko lang nadiskubre na tumira pala dito si Jose Rizal. At alam nyo ba na kapitbahay ko rin pala siya? three hundred meters ang kalayo ng bahay ng amo ko kung saan tumira si Jose Rizal dito sa Hong Kong. Nadiskubre ko ito noong hinahatid ko yung mga alaga ko dahil katabi ang bahay ni Jose Rizal sa painting class. Nagulat naman ako guys, bakit andito yung rebulto ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal? Pero bago iyan, bago tayo magpatuloy ay maglalambing na naman ako sa inyo. Ay nako, mangungulit na naman ako. Hihilingin ko na naman sa inyo ang voluntaryong pag-like, pag-comment at pag-share sa video na ito at syempre pag-subscribe sa aking channel.
Hello guys, so puntahan natin yung um, clinic ni Jose Rizal. Ayan. So andito yung clinic niya and dito sa may D. Aguilar Street. So dito sa kanto na to, dito niyo makikita yung uh, kanto na papunta sa clinic ni Jose Rizal. Ito po yung D. Aguilar Street. Ayan. So napaka-famous tong kanto na to guys dahil dito makikita mismo yung clinic ni Jose Rizal noong andito siya, na nagtrabaho siya dito at nanirahan dito sa Hong Kong ng seven months. Ayan. Ito, tabi ng Hang Seng Bank. Hang Seng Bank ito guys. Ayan, kung pupunta kayo dito is D. Aguilar Street dito sa may Queens Road Central. So puntahan natin yung pwesto ni Jose Rizal, yung kanyang clinic doon. Ayan, so tawid tayo. Marami pang ano natin at baka may mga kotse-kotse pa. Mahuli tayo ng pulis. Okay, pwede nang tumawid. Ayan. Tawid tayo, punta tayo dito. Okay, so ito yung kanyang naging clinic na very famous. Ah. Ang basahin natin guys. Jose Rizal, eighteen sixty-one to eighteen ninety-six, Filipino physician, poet. Poet, author, and patriot. Practiced medicine in eighteen ninety-one eighteen ninety-two in a clinic which once stood on this site. Authorities. So, itong building na to. Ayan. Sa may one two thirteen D. Aguilar Street. And this is the famous. Ayan, so mag-selfie muna ako dito sa gitna. So, yan yung kanyang clinic, guys. So, punta naman natin yung bahay niya, Rizal. Matatagpuan naman ito sa may escalator. Yung naging uh, bahay niya noon. Tumira siya doon. Dito pala, <laughs> ng seven months. So, doon sa kanto na to is, iikot ka lang. Uh, itong forward na kanto to. Daan tayo sa may escalator. Puntahan natin yung bahay ni Jose Rizal. Ayan. Pero bago yan, tataya muna ako ng loto. Baka manalo ako. <laughs> Kaloka. Ayan. So, ang lotohan pangalan dito, guys, is ito. Ah, uh, yes, ito. Jockey Club.
Punta muna ako dito sa may Jockey Club. Pasok muna ako dito. Ayan. Tapos yung Jockey Club. Bawal ata ang camera, so patayin ko muna. So, yan guys, nakataya na ako ng loto. Sana swertehin ako. Ay nako, sana lapitan ng swerte at para makauwi na tayo. Hindi na kailangan mag, uh, mag-domestic helper pa dito guys. Okay, sige. Ang dami ko ng chika. Punta na tayo sa escalator. So, ibig sabihin, lumakad-lakad ngayon noon si Jose Rizal dito. Dito siya naglalakad at naggagala. Okay guys, hindi na tayo sa may escalator. Ito na po yung escalator papunta kay Jose Rizal. So, diretsuhin lang natin ito. Ito nga pala guys, yung pinaka-longest escalator sa buong mundo. Ayan. Outdoor escalator nga ba? Yes, outdoor escalator. Ito yung pinakamahabang escalator sa buong mundo guys. <clears throat> So, itong escalator na ito is dire-diretso lang ito. Papunta sa bahay ni Jose Rizal. Ayan. Itong escalator na to. So, diretso lang ito guys hanggang makarating tayo dun sa bahay niya. Kasi yung uh, bahay ni Jose Rizal is tapat mismo ng uh, escalator na to. Maraming turista, maraming turista din. May mga malalampasan ka ding mga restaurants. May mga tourist din, may mga nagba-vlogs. Ayan. Actually, malayo pa tayo. Ang daming turista. Dire-diretso lang ito. Alam nyo, hindi ko alam na kapitbahay ko pala si Jose Rizal. Kasi nga dito lang yung, malapit lang yung bahay namin dito sa mid-level. Nung ano, hinatid ko yung mga alaga ko sa painting class, katabi ng painting class, yung bahay ni Jose Rizal, yung rebulto niya, doon nagtaka ako na, ba't andito yung rebulto ni Jose Rizal? Doon ko nalaman na tumira pala dito sa Hong Kong si Jose Rizal noong kapanahunan niya. O, di ba nga? Yung mga naging uh, customer niya sa clinic is mga foreigners, eh, Portuguese. And dito niya ginamot yung nanay niya kasi nga ophthalmologist siya. Dito siya nanirahan at dito yung pagiging doktor niya is, uh, yun yung ginamit niya para mabuhay yung pamilya niya. Ayan, itong mas bubungaran natin guys is napakasikat ito, Tycoon. Maraming nagpipicture dito guys. Maraming nagpipicture ng mga turista. Ayan, kung makikita nyo, daming tourist. Ayan. Naka-famous. O, di ba? Ang ganda. Ito yung, ayan, Tycoon Building. Dito nagiinuman yung aking mga amo, char. <laughs> Madami nagpipicture-picture dito. Pero hindi yan yung destination natin. Diretso pa tayo, guys. Punta pa tayo doon.
Ayan, pababa na tayo. May makikita kayo dito ng seven eleven. And of course, may M N S shop dito. M N S shop. Diretso lang ito. Dadaanan nyo din itong Pure Fitness Gym. Dito naggi-gym yung amo ko. Ayan, diretso pa rin. Malapit na tayo para makita na yung bahay ni Jose Rizal. At ito palang, uh, ano na to? Ito. Burger shop, I mean, ano? Ano pa to? Uh, bake shop na to is pinipilahan din to. Masarap siguro yung luto nila dyan. Oh, daming pumipila. Kahit dito guys, itong bake shop na to, napakasikat to. Ayan, makikita nyo is Cantones. Maraming, maraming kano dito. And of course, sikat na bake shop dito guys. Ito. Katina and itong bake shop na to. Okay. Daming pumipila dyan. And diretso pa rin tayo dito sa may escalator. Kaya makita nyo, madaming nakatambay na mga ano. O, diba? Ito yung sikat na bake shop dito. Wala pa akong picture dyan. Kailangan may picture ako dyan. <laughs> Oh, ang daming tourist. Kaya lang, hindi pa tayong destination natin. Diretso pa tayo. Ayan, kung gusto nyo puntahan yung bahay niyo Jose Rizal, guys. Nandito kayo sa Hong Kong is, sundan nyo tong tutorial na to. Ayan. Malapit na tayo. Tayo, ikot tayo. Ang haba ng escalator na to, guys. Malapit na tayo. So, dito naglalakad-lakad noon si Jose Rizal. Oh, isa pang stair. Doon na lang, guys. Doon. Tumira si Jose Rizal. May bahay pala siya dito noon. Dito na lang. Malapit na tayo. Ayan, oo. Pabungad na po tayo. Yun. And here now. Okay, so andito na tayo. Ito yung Rednaxela. Ayan, ito na po yung bahay ni Jose Rizal, no? So, ito na yung Rednaxela Terrace. So, dito po siya tumira. Ayan, ito yung bahay niya. Babasahin natin. Doctor Jose Rizal, eighteen sixty-one to eighteen ninety-six, national hero of the Philippines, lived in this area, together with his family from December eighteen ninety-one to June eighteen ninety-one. Okay, yan. So, nilagay po nila yan para manotice na si Jose Rizal ay tumira dito dahil napaka-famous niya. So, dito guys, ito yung escalator. Um, famous escalator. Okay.
So, napakaliit na eskinita lang to, guys. Okay guys, that's all for today. Ayan, yun yung bahay ni Jose Rizal dito sa Hong Kong. Located at mid-levels. Yung famous escalator sa buong mundo. Malapit doon. Dadaan ka lang. And yun lang po guys. Kung um, nagustuhan niyo ang video na to, <laughs> give me a thumbs up, comment kayo sa aking comment section below kung paano pumunta dito sa naging bahay ni Jose Rizal dito sa mid-levels. And see you next upload. Bye-bye!